What's up mga kainsan? At ngayon mga kainsan ay meron po tayong reunion dito po sa Tagumpay. At ayan po, kami ngayon po ay pupunta tayo ngayon dito sa paggaganapan ng reunion. At dito nga po pala ito mga kainsan sa tabing dagat lang po sa beach ng Tagumpay. Ayan po, at ngayon makikita nyo mga kainsan, marami na pong mga nagtatayo ng tent. At dito na po kami matutulog. At ilang araw rin po dito mga kainsan, nasa 2 araw po tayo dito na magre-reunion ng family ng Fabregas. Ayan na po mga kainsan, makikita mo marami po bangka at mga tent dito na naka ano na. At diyan na po sila matutulog ang aking mga kainsan. Tama naman makikita na mga kainsan, ang ganda po dito sa may beach po ng Tagumpay. White sand po rin po talaga ito. At napakaganda po, malinis din po ang tubig. At yan na mga kainsan, nandito na po tayo ngayon sa pinakang event ng reunion dito po sa multipurpose. Yan po. Ito nga po pala yung reunion ng Fabregas. Ito na po yung amin sa Famadico. Ito po ang kay Lolo. Yan, mga nakakulay pink yan mga kainsan. At napakarami rin po namin dito mga kainsan. Talagang marami po talagang mga kainsan ko na Fabregas. Ayan po, sa side po to ng aking lola. Kita nyo mga kainsan, napakarami po ng aking mga kainsan, no? Ayan po. Hello mga kainsan. Talaga naman po na aking mga kainsan ko ngayon. At kami ay nagbibigay na rin ng information ng aking mga ito. Ayan po. Nagkasama-sama. Ayan po, oh, kanya-kanya mga tinda-tinda rin po ang aking mga kasama mga po.
Yan aking mga kainsan!
Ay, mga kainsan! Ay, natiktok pa mga kainsan mo!
Ba?